Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. By the way, please do like and subscribe itong pinaka-video na to. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa ating channel, subscribe na lang guys. Hit the notification bell. And ma-appreciate ko kung i-follow mo rin ako sa Facebook, Madam, space P, and space pa sa dulo para mas madali mong ma-search yung aming Facebook. And, uh, yeah, TikTok namin, uh, Unipri, U N I P R I. Diyan mo ma-avail yung mga products na available sa amin. And let's start what we have here for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Love reading to guys. So kung hindi ka nakaka-relate, huwag mo kunin yung reading na to. Bigay mo sa iba. Okay? Kung hindi mo naiintindihan yung mga sinasabi ko. Pwede magkapalit-palit ang roles depende sa nangyayari sa'yo. Pwede ka mag-next video kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, hindi ka naman po pinipilit. Two of Swords. Okay. So, um, water sign, for some of you, pwedeng may mga choices or mga desisyon na ginagawa ka sa buhay mo ngayon. The Hanged Man. Pero nakikita natin, hindi ka nagmamadali regarding dito with the sun. I feel like you are uh, brightly shining ngayon like the sun. You can show your talents and maraming tao or ma- uh, maybe even your boss pwedeng mapansin yung mga talents mo na yon. So keep on shining. No, now is the time na ipakita yung mga kagalingan, talents na meron ka kasi tiyak na mas mapapansin ka talaga. Especially the King of Swords, which is, yun nga, yung mga someone na may power over you, like your boss, um, and maybe father or father figure sa buhay mo. So, sila yung tiyak na mas makakapansin sa angking abilidad mo. So, gawin mo na ito. And sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? Pagdating sa love, sino tong person na kakonect mo? For water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay, the f- oh, okay. Five of Pentacles is here. So, itong person na to is currently nagkakaroon ng problem financially, no? Six of Cups, this could be a person in the past. With the Four of Cups, pwedeng may mga offers sa kanya, pero parang hindi siya sigurado kung iti-take niya ba ito. And the Three of Swords, pwedeng may third party na involved sa inyo. So, pwedeng may kakonect pang iba itong person na to. Pero nandun yung kagustuhan mong malaman kung kamusta na ba itong person na to. So, I feel like you are really interested sa taong to kung kamusta na ba itong past person na to. But as much as possible, ayaw mong matukso. Like, yeah, if, if you're dealing with someone who is already committed in a relationship or maybe even married, ano, nandun yung, teka lang, kailangan pigilan ko yung sarili kong gustuhin tong taong to. And ano yung emosyon ninyo sa isa't isa?
The Queen of Swords is here. So, may pagka-cut off kang ginawa dito sa person na to kasi yun na nga, pwedeng already committed yung person na ito. And the Nine of Swords is here na pwedeng maging dahilan. Kumbaga, pag nagkaroon ka ng feelings, nagkagusto ka sa kanya, or nakipag-interact ka sa kanya, pwedeng magkaroon ng malaking problema dito pagdating sa connection ninyo dalawa, either sa side niya or sa side mo. So, whatever, no? So, nakikita natin, for now, with the Page of Wands, uh, nagkaroon ng malaking pagbabago pagdating sa communication ninyo with the Wheel of Fortune. So, ibig sabihin, itong person na to is nilayuan or iniwasan mo, and with the Ten of Swords, nagkakaroon ng ending ang connection ninyong dalawa. Ah, kasi ayaw mo ng problema eh. Yun lang. Ayaw mo ng problema. So, ano yung emotion ng person na ito for you? The Ace of Pentacles is here, Taurus, Virgo, Capricorn, the Devil, King of Cups. Uh, yeah, siya talaga yung pinakatukso para sa'yo. Like, hindi mo siya, I mean, nandun yung talagang pagpipigil mo sa sarili mo regarding sa pagkagusto sa taong to kasi uh, masama or bawal siya, no? The Ace of Pentacles is could be a new person. Uh, emotion niya sa'yo is the King of Cups. Clarify the King of Cups, please. The Lovers. I feel like itong person na to, uh, if ever na magkakaroon ng relasyon sa inyong dalawa or commitment, connection, um, mamahalin ka niya. Nandun naman siya sa point na parang, pag mag-risk ka sa akin, i-risk ko rin lahat sa'yo. Parang ganun. I-risk ko rin lahat sa'yo. And, um, hindi ko nakuha masyado yung emotion mo para sa person na to. So, gusto ko pang kunin yung emotion mo tungkol dito sa taong to. The Knight of Swords is here. So, you're, you're really walking away. You feel like pwedeng uh, Seven of Pentacles. Mahirap mag-grow, mahirap mag-grow itong connection na to na ayaw mo magkaroon ng pag-uusap or sapin, gossip, or chismis. So, ayaw mo na ganun. Ayaw mo papag-usapan, mapagchismisan, or gumawa ng mali kasi pwedeng ikasira ito ng pangalan mo or maging dahilan para magulo yung um, paligid mo or ikaw mismo, yung buhay mo. I mean, ayaw mo naman ng ganun. And yeah, the Two of Pentacles is here. <sighs> Uh, But I feel like mm, some of you, you see this person as the sun. Parang attracted ka dito sa person na to. Gusto mo siya, pero yun nga, bawal siyang gustuhin. So what will happen in the near future for the both of you? The Death card is here. Yeah, this is an ending card and the Hierophant. May mga lesson kang natutunan dito sa taong to and parang for now, it is enough. Wait lang guys. Okay, sorry about that. So anyway, so nakakita tayo dito ng lesson na natutunan mo sa taong to. And you feel like it's enough. Masarap makinig sa kanya, maybe regarding sa mga, mga sinasabi niya in the past sa'yo, mga natututunan mo sa kanya, mga tinuturo niya sa'yo, masarap makinig regarding doon. But with the Emperor, uh, I, I feel like you are working on yourself and ikaw ito na parang gumagawa ka, nagke-create ka ng sarili mong future. And although na nakikita mo na this person or gusto mo itong person na to na maging part of your future, but with the Emperor, I feel like, mm, and the Chariot, and this is Cancer energy, mahirap mag-take ng risk. Yeah. Madali sana mag-take ng risk kung meron kang pinaghahawakan dito sa taong to, pero sa nakikita natin, dahil wala ka namang pinanghahawakan, so bakit ka magte-take ng risk? Or nandun yung kaisipan mo na hindi ka para mag-take ng risk kasi parang una sa lahat, bakit? And, um, yan, nakukuha natin, ayaw mo nang magulo. In the near future, kung ikaw may na-lesson ka na natutunan sa kanya, ganun din naman siya sa'yo. Wait lang guys, nalaglag yung card. Okay, so nakuha ko na yung card na nalaglag and it is the Ten of Pentacles. So kung yung Death card is an ending card, the Ten of Pentacles, which, which is number ten, is an ending number. So nakakita tayo dito ng ending and the Judgment is here. Nakakita tayo dito ng awakening. Um, nandun yung magkakaroon ng loss or mawawala itong person na ito sa'yo, or magkakaroon ng walaan sa inyong connection, or matatapos itong connection na ito, which is natapos na nga siya. Kaya lang nakikita natin with the Six of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, may mga panghihinayang regarding sa past sa inyo. Okay, so mga nangyari sa inyo. And nandun yung obsession, clarify this. What's with the Devil, Queen of Pentacles. I feel like you're dealing with a person who is ob-, obsessed with money, creating money. Clarify this, please.
And in the near future, the Ace of Wands, I can see a new beginning regarding finances dito sa person na ito and yun yung focus niya. Three of Cups could be a finances na parang minsan niya nang pinagkakakitaan, so pinagkakitaan, so parang ibabalik lang yun. Maybe uh, dating career or dating business, whatever. So nakakita tayo ng pag-aayos or pagbabalik dito, big change pagdating dito. Okay, um, I don't see any future pagdating sa inyong dalawa. Magkaiba kayo ng direksyon dito, pero nandun yung parang naging lesson ng bawat isa ang naging connection ninyo. That's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.